Hello, mga kapangit! Nandito kami ngayon sa, ano, sa Cavite. Ito po, ang ganda ng place talaga dito nila. Grabe. Ayan kami. May pinuntahan lang po kami ngayon dito. Ayan po yung ate ni Ate Pangit.
Wow.
Beautiful girl. Wala po si Ate Pangit niyo, kaya si Pangit na lang may hawak ng kamera ngayon. Kaya, ang ganda talaga ng lugar dito.
Wow.
Ayan po, oh. Ayan, ang gaganda ng mga puno. Ayan. Ayan po sila. Dito po kami sa falls.
Wow.
Ang ganda ng falls namin dito. Doon po kami galing, oh.
Wow.
Umikot lang kami. Oh. Hello, mga beautiful lady. Saan ang punta niyo, mga beautiful? Bakit wala nang makain sa bahay niyo? Hi!
What?
Yan po ang bahay nila, oh. Ayun, oh.
Wow.
May flag ng ano.
First time ko nakarating dito sa lugar na to ng kaibigan ko. Ang ganda pala dito, mga kapangit. Ang ganda pala dito sa lugar na to sa Cavite. Sana may tao sa bahay ng friend namin nang magkita kami. Since surprise lang yung punta namin dito, hindi niya alam eh na pupunta kami. Kaya sana ma-surprise namin siya. Ala, may aso. Chuchoy! Choy! Bati tayo, Choy!
Solar nila, ang dami.
Nandyan yung amo mo, Choy. Pasyal kami sa amo mo, ha? Uy, mukhang wala yung friend ko dito, ah. Na oras kaya ang dating nila, walang sumasagot, walang tao yata dito.
Serpentina.
Maya-maya, pahinga muna kami.
Wala yatang tao eh.